Noong 9 ng Abril taong 1865, ang digmaang sibil ng Amerika ay epektibong nagtapos nang sumuko si General Robert E. Lee ng Confederate kay General Ulysses S. Grant ng Union sa Appomattox Court House, Virginia. Ito ay nagsilbing malaking yugto sa kasaysayan ng Amerika, na humantong sa pagwakas ng pang-aalipin at muling pagkakaisa ng Estados Unidos. Sa parehong petsa noong 1940, sinakop ng Germany ang Norway at Denmark sa panahon ng Ikalawang Pandaigdigang Digmaan. Ito ang nagmarka ng simula ng Nazi na okupasyon sa mga bansang ito, na tumagal hanggang sa pagtatapos ng digmaan noong 1945. Noong 9 ng Abril taong 2003, sa panahon ng digmaan sa Iraq, ang estatwa ni Saddam Hussein sa Firdos Square sa Baghdad ay ginibak. Ang pangyayaring ito ay sumisimbolo sa pagbagsak ng rehimen ni Saddam Hussein at ito ay isang mahalagang sandali sa pagsalakay ng US sa Iraq.